McCoy De Leon inupakan si Joshua Garcia dahil sa ginawa kay Elisse Joson. Tila sunod-sunod ngayon ang issue tungkol sa cheating. Hindi pa man natatapos ang issue tungkol kina Maris Racal, Anthony Jennings at John Villanueva, trending naman ngayon sina Elisse Joson at Joshua Garcia dahil sa isiniwalat ni Ogie Diaz, kung saan may ginagawa umanong milagro sina Joshua at Elisse ayon sa source ni Ogie Diaz. Ito ay nangyari sa katatapos lang na Star Magical Christmas Ball. Samantala, ayon pa sa source, galit na galit umano si McCoy De Leon na asawa ni Elisse nang malaman ang ginawa ng mga ito sa Star Magic Christmas Ball. Trip-trip lang umano ito ayon sa ilan. Hindi umano magandang biro dahil pareho na umanong committed si Joshua at Elisse. Si Joshua ay may girlfriend at si Elisse naman ay may asawa at anak na. Ayon pa kay Ogie, hindi na umano bata pa sina Joshua at Elisse para makipag-trip sa isa't isa. Dapat umanong luwos na mag-ingat ang mga artista lalo na at nakakaapekto ito sa kanilang mga karir. Marami naman sa mga netizens ang dismayado kay Elisse Joson dahil sa pamilyadong tao na umano ito, ngunit nakikipagharutan pa sa ibang lalaki. Wala na umano itong hinahanap pa kay McCoy dahil andito na umano ang lahat. May ilan din na nagsasabing sadya umanong ganon sa showbiz. Mabilis mapol sa ibang kasama, lalo na at nakakatrabaho ng mga ito at nakikita araw-araw. Kung ano man umano ang totoo kina Joshua at Elisse, sana umano ay panindigan nila ito upang hindi na sila makasakit ng ibang tao pa. Bilang mga artista, lahat umano ng kilos at galaw ng mga ito ay sinusubaybayan. Kaya dapat umano kumilos ng tama, maliit na butas umano, magiging malaki pag isa kang artista, lalo na at kilala kang tao. Wala pang pahayag si Joshua at Elisse sa issue na kumakalat ngayon sa media. Sana umano ay masagot ng dalawa ang issue na kumakalat ngayon sa media tungkol sa kanilang dalawa.